Hello mga palalabs, good morning. Ay, good afternoon. Punta kami sa school mga palalabs kasi magsundo kami ng mga estudyante. Sundo kami ng estudyante. Ganun lang yung ano ko kasi napapagod na ako <laughs> magbitbit. Thank you mga palalabs sa support ko niyo sa akin. Salamat ng marami kasi nandyan kayo hanggang ngayon. At thank you ako sa nagpasok kanina sa live ko. Salamat ng marami sa inyong lahat. Sa totoo mga palalabs, ano, magsundo ako ng mga bata. Siguro hanggang katapusan pa to ang sundo-sundo ko sa mga bata. Hindi ko to sila alaga ha. Wala akong alagang bata. Ano to, apo ng amo ko. Susunduin namin kasi walang magsundo. Kasi yung katulong nila is nagsundo sa batang lalaki. Tapos ako sa mga babae. Kasi yung daddy ng mga bata wala, nasa ibang bansa. So ako muna ang mag-temporary na magsundo. Kaya sabayan niyo ako mga palalabs. Papunta na kami ng eskwelahan. Alam niyo mga palalabs, okay lang naman sa akin na magsundo-sundo ako kasi minsan lang naman ako tawag nito, makagala-gala ba. Kasi sobrang init nga. Sobrang init dito. Akala ko ano to dito, radyo. Too much traffic here, radyo, ha? Layo pa naman ang eskwelahan dito. Siguro nasa 30 minutes kami bago kami makarating sa eskwelahan. Pero okay lang. Sanay naman din ako mag-ano. Kasi sabi ng mga bata, yung isa sana yung magsundo. Yung sa kabilang bahay ba, nakatulong. Sabi pa ng mga bata, ayaw daw nila doon. Gusto daw nila na ako ang magkuha sa kanila. So ngayon, ako magsusundo. Gusto ko naman kasi marami ka naman na mamimit doon ng mga Pilipinas sa eskwelahan. Dami akong mga kaibigan na doon. May nakakilala na din doon sa akin na, ay, ikaw pala si ano, follow kita doon sa ano mo, sa YouTube mo. Ay, thank you. May nakakakilala pala sa akin dito sa Kuwait. <laughs> Doon sa school, mamaya-maya. Sana magkita kami noon kung nandoon pa siya. Sabi niya, ay, ikaw pala si ano, si ANNALIZA TV Mix Vlog. Sabi ko, opo. Sabi, ay, nakita na talaga kita dito. Nandun na kami nung Huwebes, hanggang Huwebes naman ang pasok nila dito. Sunday hanggang Thursday ang pasok nila dito sa mga estudyante. May nakakakilala dun sa akin, di ba? Wow. Parang ang sabi ko, ang sarap naman sa pakiramdam na may nakakakilala na pala sa'yo dito. Sabi ko, sabi niya, nakita ko kasi yung live mo. Sabi niya ganun. Sabi ko, ay, salamat kabayan. Nakita niya pala ako doon sa YT. <laughs> So, tikal-tikal lang muna ako ngayon mga palalabs kasi walang magawa. Walang magawa sa buhay. <laughs> Sana dinala ko yung stand ko. Uy, nakakapagod pala maghawak ng ganitong phone. <laughs> Salamat mga palalabs sa hindi nyo pagsawang pagsuporta po sa aking channel. Thank you, thank you mga palalabs.
Panginoong Jesus, salamat sa gabay mo sa araw-gabi na aking pinagdadaanan. Ako bayaning manggagawa sa ibang bansa, may pusong palaban, lahat kakayanin. Kasama ang gabay mo, hindi ako nag-iisa. Salamat Panginoon sa iyong awa, hindi mo ako pinababayaan. Salamat Panginoon sa iyong gabay sa lahat ng oras. Magtitiis ng pagod at kalungkutan para sa kinabukasan ng pamilya. Salamat Panginoon sa iyong proteksyon, hindi ako napapahamak sa malayo. Kasama ang gabay mo, hindi ako nag-iisa. Salamat Panginoon sa iyong awa, hindi mo ako pinababayaan. Salamat Panginoon sa iyong gabay sa lahat ng oras.
Mamago Boulevard? Ah, the other way. Mga palalabs, hindi, umalis ako ng bahay na hindi alam ng amo ko, umalis na ako. Pero ano na yun, considered na yun, matik na yun na pag wala na ako doon sa bahay, it means nakaalis na kami papunta ng eskwelahan. So, ngayon medyo maaga-aga kami nagpunta. Ang time check natin is 1:10 ng hapon. Alauna 10 ng hapon dito. Kasi maglabasan ng mga bata is 1:45. So, kaya pa. Buti hindi traffic. Nung nakaraan, sobrang traffic. Kaya nakaabot kami ng eskwelahan is alas 2 na. So, pag uwi pa namin ng bahay, nasa 2:30 na kami nakauwi ng bahay. Pero okay na ngayon kasi medyo naagahan namin. Kasi ngayon, lahat ng eskwelahan mag-o-open na dito. Kaya Sabi ko sa amo ko, magsundo kami ng maaga kasi traffic talaga dito sa kalsada dito na dinadaanan namin lagi araw-araw. So sabi ko, maaga kaming pagpunta ng eskwelahan. Kaya nandito kami, nandito. Kasama ko yung kuneho namin. Sabi ko pa naman sa kanya, bigyan ko siya ng tubig ngayon, pero nakalimutan kong tubig. Kasi nagmamadali ako. Kasi before pa ako umalis sa bahay, nagawa muna ako ng salad, nag-table setting na ako, nagawa na ako ng salad. Kasi hindi yan sila kakain mga palalabs pag hindi ako gumagawa ng salad. So kailangan talaga ako ang gumawa ng salad. Kaya ngayon, okay na. Pag alis ko sa bahay, okay na. Kakain na lang yan sila kasi may kasama naman ako doon. Siya na yung mag-prepare ng table. Kaya ako, sundo ako sa mga estudyante. Alam nyo, gustong-gusto ko talaga magsundo-sundo. Kasi how many years ako dito? Tagal-tagal ko dito, wala talaga akong alagang bata. Even doon ako sa Dubai, even doon ako sa Abu Dhabi, wala akong mga estudyante na na alaga. Wala, kumbaga wala akong bata na alaga ba. Ano lang talaga yung work ko, linis lang talaga sa Dubai at saka sa Abu Dhabi. Linis, tagalinis lang talaga ako noon. Tapos may isang employer ako dati sa Dubai na walang bata. Alam mo bang ginagawa niya sa akin? Dadalhin niya ako sa hospital kasi nagtatrabaho yun sa hospital, sa information kasi yun siya. Pinagsisigawan niya doon na, oy, ito yung ano ko, yung kasambahay ko, ganito, ganyan. Tapos hindi ako nag-uniform doon. Ano yun? Egyptian ang babae. Mabait. Tapos yun, hanggang nagpunta ako dito sa Kuwait, wala pa rin akong alaga na bata. Pero okay lang, mas maganda naman. Pero kung tutuusin, mas maganda kasi yung may alaga kang bata. Bakit? Kasi makagala-gala ka kung saan-saan magpunta, pero pagod. Kasi yung mga kapatid ko, nasa ibang bansa din sila. Ang isa na nasa Abu Dhabi, ang isa nasa Saudi, at ako nandito ako sa Kuwait. So, parang ano, parang magsabi sila na kapagod daw pag may alagang bata. Totoo daw talaga yun, ay pagod ang may alagang bata. Kaya ako, gusto-gusto ko din makaranas ng ganito na paghatid sundo ng mga estudyante, ganyan. Kasi marami kang maano ba, marami kang ma-encounter na mahalubilo ng mga tao ba, ng mga kababayan mo dito. Alam mo ba kung anong kinachika ng mga kababayan natin doon sa school? Sabi niya, siyempre ako wala akong alaga, di ba? Sila may mga alaga sila. Alam, sabi nila, maswerte ka, ANNALIZA, kasi wala kang alagang bata. Pagod daw kasi minsan mga bata, mga salbahis, ganun ba? Sabi ko, talaga ba? Sabi niya, oo. Sabi niya, mas maganda yung walang bata kasi hindi pagod. Sila daw pagod. Maaga sila magising, mag-prepare ng mga pagkain ng mga bata, ng ganito, ganyan. Hindi ko yun naranasan dito sa ibang bansa. Kaya thankful ako na wala akong alaga. Kaya Yun, ngayon nagpa-pretend-pretend ako na may alaga ngayon. <laughs> Kasi ako ang nagsusundo, hatid, ay nagsusundo lang ng mga bata. Ang maghatid sila sa school nila is yung nanay nila. Kasi sinasabay sila papunta ng work. Dinadaan na lang sila sa eskwelahan. Kaya ngayon, ako ang taga-sundo. Oh, 'di ba? Sana may hatid sundo, no? Sana. So, dito lang mga palalabs. Thank you mo. Thank you, thank you so much sa inyo ang pagpakinig. Nakikinig kayo sa mga konting chika ni ANNALIZA TV Mix Vlog. Babush mga palalabs, ingat tayong lahat. Thank you, thank you so much. God bless all. Babush.